Hello guys! <clears throat> Wala na itong boses bay. Good morning! It's a January two, two thousand twenty-five. We are here in uh, Zambales, dito sa may uh, bayan po ng Candelaria. Kararating lang po namin mga ilang minuto lang, ten minutes before. Uh, dito na po kami ng uh, five fifty-five. Ayan, ang, uh, ito po ang aming community outing with the fathers and uh, with our seminarians and novices. At saka, hindi po full force ang mga seminarista dahil nasa bakasyon po sila. <clears throat> Dalawa lang po ang aming seminaristang uh, nasama kasi sila po yung naiwan na hindi po umuwi sa kanilang bahay o sa kanilang pamilya. At tingnan niyo po ang uh, dagat po ngayon, no? Ayan, no? It's uh, low tide. Kaya medyo malayo ang dagat. Ayan, no? At kung mapapansin niyo po ito, itong isla ay tinatawag ng uh, Isla di uh, Potipot, no? Ayan, ha. Saka it's a white sand, guys. Yan. At uh, malapit na po tayo sa China at Taiwan, ha? Kung mapapansin niyo po dito sa bandang ito. Kaya dito malapit din po tayo na kung saan. Diyan po ang lugar na agawan ng China, na kinuha ng China, no? So this is it, Pansit, no? Good morning. It's uh, January two, two thousand twenty-five. Oras, forty minutes after six in the morning. And uh, dito tayo mag-enjoy ngayong araw hanggang uh, January four na ito po ay aking special day or uh, big day dahil it's my birthday. O, di ba? <laughs> Jumong lang sa kalam, oh. Pak! Oh. Grabe yung mga attire namin, guys. Ayan, oh. Mm. Dagat lang yan. Mm. Pero maganda yung uh, ano, ang, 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 ang looks kung saan dito po kami sa resort na ito ng uh, Nida or uh, ang may-ari po nito ay isa sa mga sponsors namin dyan po sa may uh, Antipolo or sa may Filinvest. Kaya napagbigyan ho tayong uh, magkaroon o makapag uh, relax muna after so many days and weeks sa uh, busy po ng simbang gabi at mga banal na misa nitong nakaraang taon noong December two thousand twenty-four. Yan o, oh. Mas maganda ito ha, at hindi po siya uh, black, ano, kundi uh, sakto lang yung kanyang kulay ng kanyang uh, uh, ang tawag dito, yung sand. At uh, uwi na tayo guys kasi actually naghihintay po tayo at naghihintay po tayo ng mangingisda. Baka po mayroon pong uh, binibinta po nilang isda o may nakuha silang uh, isda na ibibinta po nila nitong umagang ito.
Oh, wala pa, wala, actually, wala pa tayong tulog guys ha, dahil ang ating, uh, kami po ay galing po ng Marikina at uh, bumiyahe po kami galing doon Marikina alauna ng uh, one fifteen in the uh, midnight or in the early in the morning. At dumating ho tayo dito uh, almost six o'clock in the morning. So, ang ating mga kasama, nandun po mga kasama natin pari at mga seminarista at mga novices. Yan ang pinagwapo sa Barangay Silangan guys. Brother Carlo. Oh, pak. Oh. <laughs> Relax na relax. Actually, gutom na tayo guys. Ha? Whew. Hmm. Saan ka pa? So ito po ang aming uh, aming uh, pag-istihan for three days and two nights sa aming outing guys. Uh, relax na yung aming superior guys, incoming superior. No, oh, di ba?
Good morning, guys.
Papalay tulog ba? May usaw ng dagway si M L.
Pads, kaulam pads.
<laughs> S M L. Nadali sa M L eh.
Hey guys, nandito po tayo sa Iba Olongapo.
Aha. Asa ba yan?
<laughs> So naglalaro na ito siya guys. Ito lang aming mga kasiyahan.
Ang aming
Moments.
Moment.
Huwag ka muna matulog. Kaya uwi ka na eh.
This is it, pansit. So, malaki po itong resort guys, no? Maganda. Saka tabi-tabi po mga resort ho dito na napakaganda.